Magandang araw mga idol ko. For today's video ay i-share ko itong mahalagang kaalaman para sa mga gustong mag-alaga ng chicken. Tamang-tama ito sa mga mag-uumpisa o gustong sumubok mag-alaga ng mga manok. Disclaimer lang mga idol ko. Itong ibabahagi ko ay base lamang sa aking karanasan sa pag-aalaga ng manok. At syempre sa nilalaman ng maliit kong utak. At baka naman idol, kung may lumabas na ad sa iyong screen ay huwag mo nang pindutin ang skip. Dahil napakalaki na ng maitutulong nito sa akin. Salamat Tara, let's go!
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this.
Music Maestro. Una mga idol, ay alamin ang area ng iyong paglalagyan ng iyong magiging manukan, malawak man yan o maliit na space ay pwede kang mag-alaga, at syempre dapat hindi ka makakaabala ng kalapit bahay. Kung ang area mo ay masikip o maliit lang ang espasyo, pwede kang gumamit ng ganitong klase ng kulungan, at limitahan lang ang magiging alagang manok. Katulad nito mga idol, sa ganito kaliit na espasyo ay kaya mong mag-alaga ng 100 hanggang 150 pirasong manok, mula sa sisiw hanggang sa pwede ng ulamin. Ang sukat nito mga idol ay 15 by 7, 15 feet ang haba at 7 feet ang lapad. Sobrang dali lang nito linisin mga idol, ganito yung ginagamit kong kulungan, maliit man o malawak ang lote ay pwedeng pwede ang ganitong setup. Pangalawa, importante palaging malinis ang kulungan. Huwag hayaang basa ang lapag o apakan nito, para maiwasan ang mabahong amoy at pagdami ng langaw. Kasama na rin ang malinis na patukan at painuman. Dahil sa mabahong amoy ay magkakasakit ang mga manok. Mapasisiw man yan o may edad. Iwasan natin na makain nila ang sariling dumi nila. Pangatlo, malinis na tubig, patuka at bitamina. Ang masiglang panimula sa pag-aalaga ng sisiw ay nakasalalay sa magiging amo nito. Hindi porke nabigyan mo na yan ng patuka at painumin ay okay na yun. Lagi natin silang i-monitor kung may matamlay, mahina o ayaw kumain upang maagapan agad. At kumonsulta sa malapit na Agrivet Supply upang mabigyan ng agarang lunas. Para hindi na lumala kung may magkakasakit sa mga sisiw.
Kung nagustuhan mo ang videong ibinahagi ko, pa-like, follow and subscribe naman dyan.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.